Ay, walang hiya. Ang dami.
Pansit bihon tsaka kanton.
Ano?
Ano pa, pa, ang pangalan no?
Masarap to.
Sotanghon at tsaka kanton.
Kanton. Daming sahog. Para may birthday ah.
Yan. Ay, masarap, daming gulay.
Daming sahog.
Fiesta.
Sarap to.
Ah, fiesta, Gina.
Huwag mo ko yan. <laughs> Huwag mo sabi.
Ayan. Pansit ng Pinas yan, galing Pinas. Ano pa naman yan? Asan nung apoy? Ano pa yan? Yung hihigupin niya pa yan, ano.
Ayan, oo na ano. Oh. Nawala na yung sabaw.
Yun! Almusal ulit, mga boss. Luto ni Gina. Pansit, bihon, tsaka kanton. Oh, ay, ay ko, init.
Di kanton at saka bihon yan.
<laughs> Ayun siya. Ako na unang kumain sa luto niya. Tikman daw, tikman. Walang plato, kaya takip lang ng kaldero. Kaubusan na yung plato dito. Yan, piga natin ng kalamansi. Sarap, may kalamansi. Ito yung kusina na walang plato. <laughs> Kasi pag may mga birthdayhan, di na minsan nasasauli yung mga plato. Andyan lang sa mga kwarto. Yan, muusok. Yan o. Daming sahog.
Masarap kasi.
Manok, fishball, saka maraming gulay. Mmm. Mm. Pwede. Pwede na mag-asawa, Gina. <laughs> Pwede na. Trinay daw niya magluto kasi pag nag-asawa daw siya, alam niya na.
Marunong na ako magluto.
<laughs> Para alam na magluto pag nag-asawa. Kaya, mm.
Lagyan mo ng kalamansi.
Ah.
Sarap.
Mas masarap pag may kalamansi. Isa lang makakain dito sa ibang bansa ng ano, pansit kasi nga walang iba yung kanto nila dito, hindi gaya sa Pinas.
Hindi maka, hindi kasi masarapan.
Mm. Hindi kasi specialty nila yung pansit dito. Hindi kasi sa atin sa Pinas na kada may okasyon, mga birthdayhan, piyesta, di nawawala yung pansit. Mm. Mm. Sarap. Pwede na, Gina, mag-asawa.
Baka makahanap ha.
<laughs> Pwede na daw. Asawahin na lang yung kulang. <laughs> Asawahin na lang daw yung kulang kung sino. <laughs>
Walang asawa.
<laughs> Doon siya, oh. Nagsasali ng luto niya.
Babalikan.
Tatawagin niya pa yung ibang Pinoy para main ng almusal. eight A M na. Linggo.
Babalikan ko yun, sir, ha?
Yeah. Naluto na. Tatawag na siya. So let's go. Tayo eh. Safety na ang ating almusal. Lakalibre.